Kailan mo balak sabihin kay Emilio na aalis ka na bukas? Paulit-ulit na tanong ni Andrea sa sarili. Nakapaghanda na ang lolo niya na maghahatid sa kanya sa mainland at nagsabi na rin kung kailan gaganapin ang ipinangako nitong party para sa kanya. Hindi naman siguro masosorpresa si Emilio kapag umalis na siya. Pangangatwiran ng dalaga. Ang napagkasunduan nilang isang linggo ay umabot na ng dalawa. Tangi ang napapadalas na pagtawag ng lolo niya ang kumumbinsi sa kanya na magtakda ng araw ng pag-alis niya sa isla. Alam ni Andrea na iniisip lang ng lolo niya ang mabuti para sa kanya. Kailangan niyang baguhin ang sariling buhay para sa kapakanan ng kanyang anak. At ang lolo niya ang tanging may praktikal na solusyon ngayon. Nanatili siya sa tabi ni Emilio dahil umaasa siya na sana'y kahit kaunting damdamin ay magpahiwatig ito sa kanya. Damdaming mas malalim pa sa mga naganap sa kanila. Pero nakakalungkot na hindi iyon nangyari. Hindi na rin inulit pa ni Emilio ang alok na kasal, na nagpapahiwatig na nakuha nito ang punto niya at natanggap nang hindi ito ang uri ng magpapatali sa kasal. How ironic, dahil kasabay niyon ay ang pagbabago niya ng saloobin at nagsisimula na niyang isipin na siguro naman ay magkaroon sila ng mabuting pagsasama, kahit na hindi base sa pagmamahalan. Napag-isip-isip niya kasing napakabuti ni Emilio sa kanya. Wala pang lalaking nakitungo sa kanya ng ganon kabuti. Pinasyalan nila ang buong isla at nakita ni Andrea ang katuwaan ni Emilio sa kalayaang makipag-usap sa mga mangingisda na walang pakialam kung gaano ito kayaman. At para makabawi sa maling desisyon nito na isama siya sa pangingisda na ikinasama ng kanyang pakiramdam, ay dinala siya ng binata sa main island at ibinili ng isang mamahaling diamond pendant. Ngunit iyon din ang naging dahilan ng tanging pagtatalo nila sa loob ng panahong magkasama sila. Ibibili kita ng kahit na anong gusto ko. Galit na tugon ni Emilio nang tanggihan niya ang mamahaling pendant.
Sa kama ko ikaw matutulog. Dinadala mo ang anak ko. Bakit mo iniisip na itatrato kita na parang ordinaryong kakilala? Ano bang problema mo, Andrea? Lahat ng suot mo ngayon ay ako ang bumili. Ang masakit na katotohanan yon ay tila isang batong tumama sa ma-pride na ulo ni Andrea. Dahilan para makadama siya ng hiya at mag-init ang ulo. Ngunit pakonsuelo niya sa sarili. Humingi rin naman ng tawad si Emilio sa maanghang na sinabi, kahit na hindi niya inaasahan yon mula rito. Huwag mo nga hayaang maging balakid sa atin ang pera ko. Panghihimok sa kanya ni Emilio pagkatapos ng naganap ulit sa kanila. Huwag mong alisin sa akin ang kasiyahang bigyan ka ng regalo. Ayoko na tinatanggihan ako, Andrea. Ang totoo ay maligaya si Andrea sa piling ni Emilio. Ngunit masakit mang isipin, alam niyang para sa binata ay pagtanggi ang pagtira niya sa kanyang lolo. Kung hiniling lang sana ni Emilio na pumisan siya rito, ay papayag siya. Ang punto kasi, hindi ito nagtanong. Ang panahon nila sa isla ay tila bakasyon lang mula sa rutin nito. Hindi tulad niya, na higit pa ron ang turing sa 2 linggo na kapiling niyang binata. Itinupi ni Andrea ang isa pang damit pang itaas at inilagay iyon sa maleta na may kasamang buntong hininga. Hindi rin naman hiniling ni Emilio na mahalin niya to. Ang totoo, kung alam lang ng binata ang tunay niyang nadarama, tiyak na sasabihin nitong huwag nang gawing komplikado ang mga bagay-bagay. Bumaba sila sa sala at sinimulang ligpitin ang mga laruan ni Blue. Ang isa ay kailangan pa niyang yukuin sa ilalim ng mesa. Natagpuan siya ni Emilio sa ganong posisyon. Tama na ang natrabaho ko ngayong araw. Anito habang nakasandal sa pintuan. Magulo ang buhok. Litaw ang matipunong balikat sa bukas na polo shirt at swimming trunks. Sa kabila ng kasyual na damit, ay mababakas pa rin dito ang otoridad. May matipid na ngiti sa mga labi ng binata. Hindi naman napigilan ni Andrea na mapahugot ng hininga at panuyuan ng bibig sa itsura ni Emilio. Ang gwapo-gwapo nito, kaya alam niyang suntok sa buwan para sa isang katulad niya ang mapasa kanya ang isang katulad ni Emilio. Anong ginagawa mo dyan sa sahig? Tanong nito. Hinahanap ko ang mga laruan ni Blue. Pabulong niyang sagot. Saka tumayo upang tignan uli si Emilio.
Sinuyod niya ng tingin ang binata. Nalulungkot siya sa desisyong iiwan na ito bukas. Ipahanap mo na sa mga katulong. Utos ng binata. Sanay na ipinapaubaya sa mga tauhan ang mga mumunting bagay na katulad niyon. Nadama naman ni Emilio ang pagbabago sa timpla ni Andrea. Alam niyang may nagbago kahapon pa lang ngunit hindi siya kumibo. Kakaiba ito ngayon dahil si Andrea ang uri ng taong naghahanap ng maganda at masaya sa lahat ng bagay. Sa simpleng pagkain, sa biro ng isang mangingisda. Masayahin, madaling patawanin, at natuto na rin itong tanggapin ang kanyang mga limitasyon. Andrea was the perfect lover. Ayos ka lang ba? Biglang naitanong ni Emilio. Hindi kasi siya mapalagay sa tensyon na nakikita niya kay Andrea. Ngumiti ito. Ah, oo naman. Pinaraan ni Emilio ang kamay sa buhok ng dalaga at sinamyo ang pamilyar na amoy ng shampoo na gamit nito. Binuhat ni Emilio si Andrea upang dalhin sa kwarto sa itaas, habang si Blue ay nagtatatalon sa paanan nila. Nagpapapansin dahil alam na hindi ito makakaakyat sa hagdanan dahil sa nakasementong paa. Napahagikik ang dalaga nang muntikan ng madapa si Emilio habang papasok sa kanyang kwarto. Masuyo niyang ikinulong sa mga kamay ang magkabilang pisngi ng binata at tumitig sa mga mata nito. Gustong gusto ko ang mga mata mo. Nasabi ko na ba sa'yo yon? Mga 2 beses pa lang. Ani Emilio na nahagip ng mga mata ang kanyang mga maleta nang ibaba siya sa kama. Anong ibig sabihin nito? Tanong nito. Napahugot ng hininga si Andrea. Sasabihin ko dapat sa'yo mamayang hapunan. Magpapadala si Lolo ng helicopter bukas para sunduin ako. Tumigas ang mukha ng binata. At kailan ang balik mo? Bumangon naman si Andrea. Kay Lolo na ako titira, Emilio, tulad ng ipinangako ko. Tila naging yelo si Emilio sa harap niya. Kung ganon, iiwan mo na ako? Hindi naman sa ganon. Magkikita pa naman tayo. Pupunta ka naman sa party ko sa Sabado, hindi ba? Ngayon ko lang nalaman yan. Kailan ka babalik dito? Huminga ulit ng malalim si Andrea. Hindi tayo pwedeng magpatuloy na ganito, Emilio. Naaasiwang sabi niya. Desperado siyang sana ay masabi ang tamang salita, kahit na hindi niya alam kung saan kukuha ng tamang salita na maiintindihan ng binata. Bakit hindi? Angil ni Emilio. Dahil kailangan ko nang gumawa ng mga plano ko sa buhay at hindi ko maaaring palagpasin ang pagkakataong makilala ang lolo ko.
Hindi mo alam kung gaano ako natuwa na may kamag-anak ako na gusto kong makilala. Saka matanda na si Lolo. Alam mo yon. Walang nakakaalam kung hanggang kailan na lang kami maaaring magkasama. Huwag mo sana akong pahirapan sa paggawa ng alam kong tama. Wala akong ganong intensyon. Ngunit kapag umalis ka ng bahay na to, tapos na ang lahat sa atin. Susuportahan kita at ang bata. Pero ipagpapatuloy ko ang buhay ko nang wala ka, Andrea. Alam kong galit ka sa akin ngayon at dapat pinag-usapan natin to. Pero hindi ka nagiging patas. Bulalas ni Andrea. Maaari pa naman tayong magkita sa bahay ni Lolo sa Cebu. At makasama ka? Sa palagay ko'y hindi. Mapanuyang tugon ni Emilio. Kapag nasa pamamahay ka na ni Ninong Ramon, mabubuhay ka bilang prinsesa. Buntis na prinsesa? Nanguuyam na sabi ni Andrea. Nagpapatawa ka. So tinatapos mo na ang lahat sa atin? Oo. Malamig na sagot ni Emilio. Mababanaag sa gwapong mukha nito ang naging pasya. Bihira akong magsabi ng mga bagay na hindi ko pinangangatawanan, Andrea. Kapag umalis ka ng walang pahintulot ko, kalimutan mo na ang lahat ng namagitan sa atin. Sana pinag-usapan natin to at hindi yung kailangan ko ng permiso mo. Nanghihinang sabi ni Andrea. Dahil kahit kailan ay hindi ako nagpaalam o humingi ng permiso para sa kahit na anong gagawin ko. Puno ng galit ang tinging ipinukol ni Emilio sa kanya. Tama ka, hindi nga. Pagsang-ayon nito. Saka lumabas ng kwarto. Napaupo si Andrea sa gilid ng kama. He didn't mean it. He couldn't mean it. Paano nito nagawang tapusin ang lahat sa kanila? Gayong ilang minuto lang bago yon ay handang-handa itong makuha siya. Ganoon lang ba kadali iyon para kay Emilio? Tapos na sila. Ang puso ni Andrea ay nagsasabing dapat niyang makasama ang abuelo. Ngunit kasabay niyon ay ang pagkapira-piraso din nito dahil sa ginawa ni Emilio. Dominante ang binata. Sanay itong nakukuha ang lahat ng gusto, kahit ang paggamit ng emotional blackmail. At kung mahina siya, maaaring napasunod siya ni Emilio. Ngunit hindi siya mahina. Lalabanan niya ang binata sa paraang alam niya. Mahal niya si Emilio. Minahal kahit napaka-imposible ng ugali nito.
Pero tapos na sila. Paano kung totohanin ni Emilio ang sinabi nito? Kung oo, hindi siya kawalan. Pangangatwiran ni Andrea sa kabila ng pagbabanta na tumulo ang mga luha sa mga mata niyang nakapikit ng mariin. Pinigil niyang bumagsak ang mga luha. Wala siyang balak iyakan ng isang lalaking binigyan siya ng ultimatum na tila isa siya sa mga empleyado nito. Matatag siya. Kakayanin niya nang wala si Emilio. Magpapakasaya siya sa buhay nang wala ang binata. Oh, heto na si Emilio. Masiglang sabi ni Tita Samantha. Sabi ko sa'yo pupunta siya eh. Hindi siya lumiliban sa mga party ni Papa. Nakikita ni Andrea ang tuktok ng ulo ni Emilio dahil nagkataong mas matangkad ito kaysa sa ibang lalaking nakapalibot dito. Biglang nakaramdam siya ng halo-halong emosyon. Isang linggo na ang lumipas mula nang umalis siya sa isla. Ngunit ni minsan ay hindi man lamang ito tumawag, kahit man lang isang beses. Ang paglayo rito'y umuubos na sa pagtitimpi niya at nagtataka siya ron dahil si Emilio naman ang hindi magandang naging usapan nila. Nasaan na ba ang kanyang pride? Sinong mga kasama niya? Tanong niya nang hindi napigilan ang kuryosidad. Makapangyarihan si Emilio sa mundo ng pagnenegosyo. Gustong makuha ng kalalakihan ang galing niya at ang mga babae ay gusto siyang makuha. Sagot ng tiyahin na may kasamang tawa. Pinili ni Lolo Ramon na ganapin ang okasyon sa hotel nito. Si Lolo Ramon rin ang bumili ng suot ni Andrea ngayon. Puti iyon na lalong nagpatingkad sa kulay niya na nakuha niya sa pagbibilad sa araw. Bagaman mas revealing ang gown niya kaysa sa nakasanayan niya. Pinilit niyang huwag maasiwa habang suot ito. Para na rin mapasaya ang tiyahin na bagaman mahirap pakitunguhan, ay ang laki naman ang naitulong upang makagamayan niya ang buhay sa bagong pamilya at mundong ginagalawan. At kung hindi lang dahil sa kalungkutang nadarama niya sa pag-iwan kay Emilio, mas na-enjoy sana niya ang bonding nilang maglolo. Natuklasan nilang pareho silang may sense of humor at mas gusto nila ang simpleng uri ng pamumuhay. Sino siya? Turo ni Andrea na ang tinutukoy ay ang babae na nakasuot ng matingkad na kakarampot na bestida na nakakapit sa braso ng ama ng kanyang pinagbubuntis.
Napakawalang konsiderasyon ni Emilio para magdala ng ibang babae sa kanyang party. Si Amanda. Pagbibigay alam ni Tita Samantha. Matagal na silang magkaibigan, pero gusto ni Amanda na lumagpas pa sila ron. Huwag mong titigan si Emilio, Andrea. Huwag mong ipahalatang nasasaktan ka sa ginawa niya. Lalo na at ang gabing ito ay para sa'yo at marami pang ibang binatang maaaring pag-ukulan ng pansin. Dagling nag-iwas si Andrea. Ganoon ba siya kahalata sa nararamdaman para kay Emilio? Marahil nga dahil sa nakalipas na linggo ay halos hindi siya makakain at makatulog. Malungkot din siya. Lalo siyang nahihirapan sa paglipas ng mga araw na wala siyang dalaw o tawag man lang na natanggap mula kay Emilio. Muntik na nga niyang tawagan ang binata sa telepono, pero itinigil niya ito. Dahil inisip niya ang pagbabalewala na nagawa nito sa kanya para pigilan ang sarili. Tinignan ulit niya sina Emilio at Amanda. Matagal nang magkaibigan o magkaibigan. Kung makakapit kasi si Amanda kay Emilio, ay parang si Emilio ang tanging suporta ni Amanda sa isang napakalakas na bagyo. Pinalis ng dalaga ang mga iniisip, ay sa halip ay tinuon ang pansin sa binatang inalok siyang sumayaw. Sinundan ni Emilio ng tingin ang paglalakad ni Andrea patungo sa dance floor. Hindi niya nagustuhan ang pagsusuot nito ng gown na nagpatingkad sa ganda ng katawan nito. Sigurado siyang hindi iyon kasama sa mga konserbatibong damit na pinili niya para dito. Hindi naitago ng bestida ang sopestikasyon na kagandahan ni Andrea. Mga kalidad na hindi niya gusto na matutuhan ng dalaga. Kung hindi lang dahil sa kaalaman na siya ang nakipaghiwalay, ay sumugod na siya palapit kay Andrea at itinago ito mula sa mapanuring mata ng kalalakihan sa party. Tuluyang uminit ang kanyang ulo nang magsimulang umindak si Andrea. Sumasabay ang maliliit nitong balakang sa musika. Napahinto naman si Andrea sa pagsasayaw nang may ibulong ang tiyahin. Gusto kang makausap ni Papa sa suite niya. Hindi mapigilang mag-alala ni Andrea habang papasok sa suite ng abuelo. Iniisip na may masamang nangyari dito. Nakabukas ng bahagya ang pinto ng suite, kaya pumasok siya. Nagpalinga-linga siya. Nagulat na nag-iisa lamang siya ron. Maya-maya ay bumukas ang maluwang ang pinto at pumasok ang nagmamadaling si Emilio. Napahinto ito nang makita siya. Si Ninong. Wala pa siya. Gusto ka rin bang makausap ni Lolo?
Hindi napigilan ni Andrea na humanga kay Emilio sa suot na formal suit. Animo pinakintab na bronze ang balat nito sa suot na puting shirt collar. Napakagwapo ng mukha nito, matigas nga lang. Mukhang mas gusto niyang tayong dalawang mag-usap. Tugon ni Emilio na isinara ang pinto upang magkaroon sila ng privacy. Natigilan naman si Andrea. Wala akong gustong sabihin sa'yo. Ako, maraming sasabihin. Seryoso na sabi ni Emilio na sinuyod siya ng tingin. Anong naisip mo't nagsuot ka ng ganyan? Ng ano? Hamon ni Andrea na pinigil ang sariling mangilag sa binata. Anong problema sa suot ko? Hindi disente yung suot mo. Buntis ka pa naman. Walang gatol nitong sagot. Hindi pa halatang buntis ako. Galit na sigaw ni Andrea. Pero buntis ka. Paalala nito. At kung makapagsayaw ka kanina, parang hindi mo iniisip ang kalagayan mo. At anong alam mo doon? Singhal ni Andrea. Nasaktan sa sinabi ni Emilio. Kahit kailan ay hindi tayo nakapagsayaw at lalong hindi tayo nag-date. Ipinapakita lang nun kung anong relasyon ang meron tayo. Wala nang halaga pang pagsisihan ng mga bagay na wala na tayong magagawa. Galit ako sa'yo. Sigaw ni Andrea. Wala kang karapatan na pakialaman ang gusto kong isuot at gawin. May pakialam ako sa bata at hindi ka naman talaga galit sa akin. Paalala ni Emilio sa kanya. Paano mo nalaman? Hiniwalayan mo ko. May pait na sabi ni Andrea. Sa tingin mo, mas mabuti para sa amin ang anak mo yon? At paano na yung lahat ng nangyari sa atin? In-enjoy natin ang isa't isa. Tiwalang sabi ni Emilio na nakatitig sa kanyang mga labi. Wala ka namang reklamo nun. Nag-init ang katawan ni Andrea sa narinig. Inabot naman siya ni Emilio. Hindi! Sigaw ni Andrea. Natatakot siyang mahawakan ni Emilio at maibigay niya ang tugon na wala itong karapatan na kunin muli sa kanya. Magkaayos na kaya ng tuluyan sina Andrea at Emilio? Abangan sa huling kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.